Sa mabuting balita ngayon, tinipon ni Jesus ang labindalawa at binigyan niya sila ng kapangyarihan upang magpagaling ng may sakit at magpalayas ng masasamang espiritu. At isinugo sila upang ipahayag ang mabuting balita ng paghahari ng Diyos. Ngunit bago sila lumisan, binilinan niya sila, huwag kayong magbaon ng anuman para sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, supot, tinapay, salapi o bihisan. Makikita natin dito na ang pagiging alagad ni Kristo ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng misyon, kundi higit sa lahat tungkol sa pagtitiwala sa Diyos. Hindi sila pinahintulutan na magdala ng anumang bagay na magbibigay ng seguridad sa kanila. Sa halip, sila ay inanyayahan na umasa lamang sa pagkalinga ng Ama at sa kabutihan ng mga taong makakasalamuha. Ang tunay na lakas ng alagad ay hindi nagmumula sa kanyang kagamitan, yaman o posisyon, kundi sa kapangyarihan na ipinagkaloob ng Diyos. Minsan iniisip natin na hindi natin kayang maglingkod dahil wala tayong sapat na pera, sapat na kaalaman o sapat na kagamitan. Sinasabi ng mabuting balita ngayon na kung tayo ay tapat at handang maglingkod, ang Diyos mismo ang gagawa ng paraan upang maging mabunga ang ating misyon. Naway maging masigasig tayo sa pagpapahayag ng mabuting balita, magtiwala sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos at hindi sa ating sariling kakayahan at lakas.